Hello everyone! I am Eliza Borromeo, ang determinadong dilag ng Cavite. Growing up po, ang tawag po talaga sa akin ng parents ko, lahat po ng friends ko, Angel po or Ellie. Yung Angel po, galing po siya sa real name ko, which is Angelica. Then yung Ellie naman po, galing din naman po doon and na-applicable din po siya sa name ko na Eliza. Hobby, <laughs> sa totoo lang po kasi taong bahay po ako. Di po talaga ako lumalabas. So, ang hobbies ko lang po talaga sa bahay, mahilig po akong kumanta kapag nagpapatugtog, sinasabayan ko po. Tapos, mahilig po akong mag-practice ng sayaw, yung mga nauusong mga TikTok dance. Tapos, ayun po, maglinis ng kwarto. Tapos, minsan nagbabasa po ako digital, yung mga self-help na book. Hidden talent. <laughs> Parang,